Welcome to our channel! So yan, yeah, no, we're going to do video. So, where, ako pala si Rose Gypsy. Rose G <laughs> Missy. <laughs> Rose Gypsy. And we are the Team Rose! Kung pa lang kayo sa channel namin, subscribe na yan. Comment at like and share. i click ang button at share. share. Bu-update sa aming mga video. So, ito yung gulong ng ito yung gagawin namin challenge. Wait lang, ayos mo kamay mo. Ito. So yan, bibuli kami. Lick or bites or nothing challenge. So, bubunot kami. Simulan na natin. Ah, okay. So, ano sa'yo? Bite. Nothing! Nothing, nothing. Bite. Nothing. Bite, bite. So yan. It's bite. So, kaya. Tamatis. Kaluod kayo. Tila-tila. Tila-tila. Tila-tila naman tila. tila, sa'yo. Ay, tila, hindi kain. Baba mo. Ay, yung pakita ka dito, ang daya mo. So, next round. Round two. So, ayan na. na akin Yay! Napiliin natin. Nating sa kanya sa so wala ka. Bye. Okay, ah! Oh, yun, Rick. Like. So, yun, Jiri Acer, guys. So, may <laughs> naman Masarap na, sabi nga. Gusto mo? Hala, asa <laughs> <laughs> ka. Antigas, antigas. ông, cho so, next drink cho so ok, cái nào, vậy nè, vậy cho yak nha, đi đi sao, đi đi nha, đi đi I'm not not, akui <coughs> vậy. <coughs>

Ah, oh, didila lang ako. Ako muna una kasi ako didila ko eh. Sayang didila natin. Tawag ko ha. Ay, ah. Katingin si Nati. Na? So, na. Sa akin, guys. Ah, tilap. Bain sa kanya, guys. So, natin sa kanya. 3, 2, 1, go. Pakita mo, pakita mo. Natag pa lang Wafer. tilap ako Akin Ako, manggul, ikaw kakain. Ito, guys, guys. Wala. Para na cake. Ah. Ah. Talagang... No. Waffer lang siya. Waffer. So, next round. Six, Six round. round. So, ito na. Nagulat ako may. Hindi <laughs> niya ko kakamsili. Nating sa kanya, guys. Ano sa'yo? Bye, taking, <laughs> guys. Oh, my God. <laughs> kayak tuh. Si guys anu yan. Aku kayak anu pulang. <laughs> dapat namanya <maraming> biasanya. <besen. laughs> dapat tanggalin di noh. Udah. Ini ada ini. Ini dapat sih. ah. Oh oh oh. pulsikan. Akin to! Mm. Yeah. So, 3, 2, 1, go. Ano sa inyo? Akin? Bye! O, oh, dila sa kanya naman natin. So, full grown guys. Yung naman ito. Ako, wala dito. Meron ka. Ah, let, dila ka lang eh. Last turn na to siya guys. Iyaw ka. Dito rin na. Alam nyo? Asan na yun? Ang ganda ko. Oh, ang doyo kung kain. Ang swerte niya dalawa. Sa... Gusto niya? Wala. Ah, sakit. Hmm. Tila na ko na eh. Tila, tila. <laughs> Baat? Ha? Tila na ko na So, so, nandito na po ang nagtatapos ang channel namin. Ang video namin talaga. So, guys, Guys, don't forget to subscribe, like, and click the button upang updated okay, kayo sa aming video. So, bye-bye! Keep safe, guys! Bye. Sana kayo mag-enjoy. Sana na-enjoy ka mo. Sana. Sa channel namin. Na